Sunod ng pangho-hold up ng tinatawag na UVX Tiradors, mas pinaigting ngayon ang kampanya laban sa mga kolorum na AUV o yung mga walang prangkisa pero namamasada. Posible raw kasing magamit ang mga ito sa pangho-hold up. May report si Ian Cruz.
Ginalugad kanina ng pinagsamang puwersa ng pulisya, MMDA at Local Traffic Unit ng Pasay City para tugisin ang mga kolorum o walang prangkisang AUV. Apat agad ang nasa kote.
Dahil lang po ang tatay ko na ospital, nadala po sa ospital, ay kailangan ko po ng panggasolina papunta doon.
Sir, pauwi na rin po ako, sir, kasi pa-Manila na rin ako. Yun na rin po, sir. Kaya nasabay ko na rin. Kaya ngayon ko lang naman nagawa to, sir, eh.
Ang ilang pasahero, hindi raw alam na kolorum ang nasakyan nila.
Ma'am, di nyo alam na walang prangkisa to?
Ay hindi, nagmamadali na ako eh. Kaya sumakay na ako.
Pero ang iba, sadyang kolorum daw ang tinatangkilik.
Di nyo alam na kolorum po to?
Alam namin, kaya lang wala na kaming masakyan sa amin. Araw-araw nakatayo kami sa bus at traffic pa.
Sa huli, isinakay na lang ang mga pasahero sa lehitimong UV Express. Ayon sa mga otoridad, organisado na raw ang mga kolorum.
Pag ganitong may operation, yung unang mga huli, nakakapagtimbre na yan sa ibang mga kasamahan nila through two-way radios. May mga radios yan eh. Kaya at least meron din naman kaming technique sa kanila through the cooperation and coordination with the police. Kinakalat din namin yung mga elements namin doon sa mga possible na dinadaanan nila.
Kasunod ng pagkakahuli sa ilang miyembro ng tinaguriang UV Express Tiradors na nambibiktima ng mga sumasakay ng AUVs, nagbabala ang mga otoridad laban sa mga kolorum na AUV na posibleng ginagamit daw sa pang-hold up. Ang ilang driver may kanya-kanyang diskarte raw laban sa mga hold-upper.
Ano po yan?
Panghataw sa mga masamang loob. <laughs>
Patingin, patingin. Yan. Ano ba to? Saan galing to?
Eh, di pandipensa, ma'am.
Tubo ng ano yata eh, ha?
<laughs> Pandipensa. <laughs> Oo, ma'am.
Pangdepensa, oo. Nagamit mo na ba yan?
Hindi pa naman mamawalan Diyos. Huwag naman sana mangyari.
Oo.
<laughs>
Awa ng Diyos, ano? Pero bakit kailangan mo magdala ng ganyan? Kaya talaga bang delikado?
Minsan, ma'am, delikado, ma'am, eh.
Sa UV Express, may radyo na ang mga driver. Mahalaga rin daw na pagganahin ng kanilang pakiramdam o instinct. Gayunman, may mga pagkakataong nabibiktima pa rin sila sa kabila ng pag-iingat. Tulad na lang ni Alvin na 3 beses na raw na hold up. Minsan nga raw, napilitan pa siyang tumalon sa sasakyan.
Ay, nung huling na hold up po ako eh, yung mga pasahero ko, ako, tumalon po ako, ma'am eh. Tapos, yung mga hold upper, tumalon na rin. Ako ngayon hinabol. Hingi ako nung matulong sa ano, sa mga tao.
Pero bukod sa pagiging listo ng mga driver, dapat din daw maging alerto ang mga commuter.
Yung ATM ko and yung other, yung important IDs, I left it sa drawer ko sa office. And then yung jewelries, hindi ko rin sinusuot. Tsaka yung money na nilalagay ko sa bag ko, yung enough lang for the week.
Lagi na lang akong tinitignan ko yung mga kasakay ko kung okay ba sila. Saka kung medyo kinakabahan na ako, siguro it's time na para bumaba na ako ng sasakyan.
Payo ng mga otoridad.
Advice namin, bago pa man, kung pwede lang, bago pa sumakay, nakuha na nila yung details, yung plate number niya. Kasi kung nasa loob na at may nangyari ngang ano, minsan, di ba, kung hindi tayo mabilis mag-isip, pagka may nangyari ng hold up, hold up o ganun, nakakalimutan ng
Ian Cruz, GMA News.